Ito nga pala yung mangyayari mga kuns kapag ka hindi mo inalagaan yung motor mo. Doble-dobleng gastos at pagbitin ang bibigay sa'yo. Yung tipo na kailangan mo na siya pero hindi mo magamit dahil sira na. Tara, panoorin nyo. Umagang-umaga nga pala mga kuns, ginising ako ng papa ko dahil yung motor ko daw may sumasayad sa likuran. Dali-dali, kinuha ko ang susi at ako'y lumabas na. At dahil kailangan natin yung motor ngayon, dinala ko na agad sa pagawaan nung aking napakinggan. Hindi ko alam kung ano yon dahil hindi naman tayo mekaniko. Kung si Rani ko, mana pa. Kaya ito, kahit umuulan, pumunta na agad ako sa pagawaan kahit di ko alam kung bukas na agad sila. Pero sakto, pagdating ko, eto't ko konti pa yung nagpapagawa. Ipinila ko na agad yung motor ko dahil umuulan na at inayos na ni Master. Nang salatin ko nga pala itong motor ko mga kuns, kumakalog na yung likuran at sumasayad na rin yung mags doon sa preno ko. Kaya ang palagay ko mga kuns, tiyak na bearing to. Hindi ko matitiis na ganito yung motor ko, kaya kahit matagal tayo naghintay, tsatsagain natin para lang mapaayos na to. Nang matapos na yung ginagawa nila Master, ito tinawakan na at pinosisyon na niya para maayos na. Simulat sapul nga pala yung motor kong to, si Master lang yung mahawak. Baka Boss Benjo yan. Kaya nga lang mahiyain talaga itong si Master. Pagbukas na pagbukas nga pala nitong panggilid mga kuns, ito't bumungad sa akin yung matinding kalawang ng bell ko. Dagdag mo pa dyan yung nakalaylay na pan bell. Kaya hindi na ako magtataka kung taga-Hagonoy talaga yung motor na to. Dito nga pala mga kuns, isang palakpak lang nagkakaintindihan na. Mga bossing, dito nga pala sa pagawaan na to, kayang-kayang gawin lahat ni Master. Basta't kwentuhan nyo lang si Master at libangin, ayos na ayos na. Nakikita nyo ba to mga kuns? Ito ang bumungad sa atin, kinakalawang na sentro at umuuga pa. Sobrang tagal na rin naman kasi mga kuns nung pinalitan nitong bearing na to. At dahil nalulusong sa tubig, hindi na rin nakakapagtaka kung kakalawangin talaga. Kung mapapansin nyo, itong gear oil niya mga kuns, malinis pa. Dahil ikaw ba naman, kapapalit mo lang nung isang araw, ba't hindi ka aayos? Kaya lang mga kuns, kailangan ng palitan, kaya binili na rin natin ng bago. Hindi na ako nang hinayang, basta't maayos lang. At dito mga kuns, kinailangan ng pukpukin ni Master dahil ito daw crankcase natin mga kuns, inumido na at kinalawang na. Nang sa kalagitnaan nga pala ng pagpukpok niya dito mga kuns, biglang pumalakpak itong kasama niya, kaya dali-dali tumakbo agad siya.
Huwag mong subukan.
Ano pa naman ang kalapate at ng Alexa kapag ka sila yung pumalakpak. Kaya kahit matagal na yung paghihintay ko dito mga kuns, nalilibang ako. Makikita nyo dyan mga kuns, yung sobrang dumi at sobrang kalawang na talaga nitong gear ko. Itong part nga pala ng motor na to mga kuns, sobrang daming bearing. Isa lang yung tamaan dyan, tiyak na iingay na at sasayad na. Kaya kahit mahal yung pyesa, pinagawa ko na dahil ramdam ko na yung bigat at hirap na pag-uusad ni Miomi. At sa punto nga pala ito mga kuns ay nilinis na ni Master at inayos na. Kaya dito mga kuns, tiyak na maalagaan talaga yung motor nyo. Dahil di lang maayos gumawa at magaling, kundi malinis pa talaga. Sulit yung ibabayad nyo dito mga kuns dahil masasatisfy ka. Sa sobrang linis nila mga kuns, ayan, kumikinang pa. Nasa 6 nga pala yung gearing dito mga kuns. Kaya dapat yung mga motor nyo, alagaan nyo sa gear oil. Hindi yung tipo na kahit kaya pa ay hindi nyo na pinapalitan. Dapat nga kasabay ito ng pag-change oil ng engine. May baon nga rin pala tayo dyan ng CVT cleaner. Kaya hindi na nahirapan si Master na linisin ito. Nakikita nyo ba yan mga kuns? Sobrang kinang na ng gear natin. Mga bossing, tara, rides na. Handang-handa na itong motor ko kahit sa malulubak pang daan. Walang malulusong at mababaha, tiyak na tatagal ulit to. Kung hindi ako nagkakamali, magtatatlong taon na yung gearing natin na bearing na to. Kasi bago-bago pa lang itong motor ko ay pinapalitan ko na agad ng gear bearing. Unti-unti na dyan mga kuns, binalik ni Master. Pero habang gumagawa siya, ito yung nangyari.
Lang.
Nakakuha na din.
Meron din.
Nakakuha na din. Yun na nga yung nangyari sa kanya. Ito pa yung pinagawa ng kasama niya. Alexa, need backup. Ito ako naging katawa-tawa talaga yung nangyari na yun. Pero kung makikita nyo to, tiyak natatawa rin kayo. Tinatamaan kasi ng center stand itong crankcase ko, kaya nilagyan ko ng tsinelas. DIY ba mga kuns? Dahil magtatanghali na mga kuns, minadali na to ni Master. Nakikita nyo ba yung katas na lumalabas dito sa motor ko? Kaya pala nitong nakakaraan bago ko ipagawa, walang kapreno-preno at hindi kumakagat. Ay nag-i-slide na daw sa mga dumi at dito sa bearing na nasira. Kaya ginawa na talaga ni Master yung best para malinis lang to. Hinanginan na rin para matuyo na. Pag yan talaga hindi pa kumagat, talaga na lang. Garantisado at maayos talaga yung paggawa ni Master Benjo. Lalo na't kapag nakilala mo, ito yung gagawin niya sa'yo. Napakaloko talaga nitong master na to. Master na sa mekaniko, master pa sa kalokohan. Kaya napakaraming kaibigan na halos lahat kabatian. What? Kaya kung kilala niyo siya mga bossing, i-comment down below nyo naman. Sa mga magtatanong nga pala mga kuns kung saan yung shop niya, malapit nga lang pala yan sa arko ng Santa Elena, Hagonoy, Bulacan. Kung nararanasan mo yung sira na ganito, puntahan mo na siya para matignan na, baka maagapan pa. Mahirap magsisi sa huli kung hindi mo ipapagawa agad. At sa punto na ito mga kuns ay inaayos na ni Master itong motor natin. Nang makabit na niya itong gulong natin, ito ang nangyari. Ano ba? <laughs> Ako! <laughs> Nakakuha na naman!
Wala yan. Nadali na naman.
Nautag. Konektado nga pala mga kuns yung lahat ng parts sa motor mo. Kaya kung sa tingin nyo maliit pa lang yung sira, ipagawa nyo na agad bago lumaki pa. Dahil lalo dito sa Hagonoy, konting sira lang, lumalaki agad dahil sa baha. Kaya ito ako ang babayad na dahil medyo malaki-laki na naman itong babayaran natin. Hihintayin pa ba natin mga kuns na lumaki yung sira nito at makadamay pa ng ibang pyesa? Kaya sabi ko nga sa inyo, kahit baha at umuulan, pinuntahan ko na at dinala agad itong motor na to. At kahit magkano pa yung babayaran natin, basta maging maayos lang itong motor natin. Ayoko kasing may nasisira agad-agad dito mga kaya pagkatapos, nagpaalam na tayo kay Master.
Thank you.
At yun lang mga kuns, salamat sa panonood. Ingatan natin lahat ng meron tayo mga kuns para bigyan rin tayo nito ng magandang serbisyo. Like, follow, share, and subscribe. God bless.